Parang tatlo po yung mapo-point out ko. Ah, uh, gawin na natin apat, may naisip akong bago. Unang-una, nagbabalik ang Shake, Rattle, and Roll, so that makes it interesting. Hinihintay po talaga ng mga moviegoers, ng mga fans. Ah, yung Shake, Rattle, and Roll, kaabang-abang siya dahil nagbabalik po siya. Pangalawa, ito na po yata yung biggest cast sa isang pelikula. More than thirty po kami dito in uh, three episodes. So, ang dami pong mga uh, artists na kasama po talaga. Pangatlo, ito po yung kauna-unahang Shake na connected po yung tatlong episodes. Ah, hindi lang sila basta-basta connected, pero sakto pa chronological. First episode is dealing with the past. Second episode is present po, twenty twenty-five. Third episode is future naman po, so twenty fifty. So first time, ang daming firsts. So daming reasons na bakit ah, ano po siya.
Di ba?
Mas interesting, kaabang-abang kung bakit naiiba po siya.
Actually, may mga characters na magko-cross, di ba, dito?
Totoo, hindi Oo, hindi sila mabibitin pag pinanood nila to.
Yes, meron pong characters na cross.
Kasi usually po, di ba, yung first episode, wala nang connect sa second.
Yes, mm, walang connection.
Ito, mas maiintindihan po talaga yung sto- buong story, episode one to three po.